Andito na naman yung mga baka. Ayan, dumidede. Ayan, may ibon pa. Parang migratory bird yata to. Apat yan sila. Ah, dumidede yung isa. Wow, umihi. Ayan, taga-pastol nila, oh. Ayan, si Moises, oh. Yung iba tulog pa. Busog pa yan eh. Kaya ayaw pa nilang magsitayo. Ito, gutom na. Kasi dumede itong isa, oh, sa kanya. Kaya ayan, nagutom na siya. Ayan yung apat na ibon. Apat yan sila. At nandito ang Sky ko. Nandito si Sky. Hello, Sky! Andyan na mga kaibigan mong mga baka. Nandyan? Nandyan daw yung mga kaibigan niyang mga baka. Ay, saan sila, Kai? Kakain ka rin damo? Gutom na sila, kumakain na sila.